Good morning guys, ito pang i-share ko sa inyo. Ayan, nagtinulang manok tayo. Ayan, ang halo natin ay upo at malunggay. Ayan, luto ng ating ulam guys. Hey guys, good morning. Ngayon po guys, ang isi-share ko sa inyo ay magluluto tayo ng tinola. Ngayon guys, maghiwa na tayo ng ating mga kailangan. Ayan, hiwa tayo ng sibuyas. Ayan po guys, ang ating sibuyas. Ayan, magtinola po tayo ngayon ng manok. Ang isa sa, ang ano natin, ang gulay natin ay upo. Ayan po guys, nakahiwa na ako ng sibuyas, um, ano yan, luya, saka ito bawang at yung ating sili. Ayan, nakaready na ang ating ano. Tapos ngayon guys, magbalat tayo ng upo. Balat tayo ng upo guys. Pangit ang pang, mm, maitim ang upo. Ayan, nag-yellow kasi siya. Ay, hindi naman pala sira ang ilalim. Ayan. Ayan guys. Tapos ngayon guys, maglinisin natin ating manok. Dito naman tayo sa manok. Na ano yung camera natin? Natalsikan ng tubig. Ayan guys, ito pang ating manok na nilinis na hiniwa-hiwa. At ito pang ating mga ano, ito pang ating sibuyas, uh, luya, bawang, at yan pang sil ang asin natin. At yan ang sili at black pepper. At ito naman ang ating gulay na upo. At yan ang ating mantika. At ngayon guys, ayan, nakasalang ng ating kawali. Umpisa na natin mag gisa. Ayan guys, mainit ng ating kawali. Lagyan na natin ng kunting mantika. Ayan, lagyan natin ng kunting mantika. Ayan, kunti lang. Bawang.
Sunod natin ating sibuyas. Yeah. Mm. At isunod natin ang ating manok. Lagay natin. Ating black pepper. Ayan, lagay ko na ang black pepper sa asin guys. At haluin natin nang mag-absorb ang ating asin sa black pepper sa manok. Ayan, hapok na. Pwede na natin lagyan niya ng sabaw. Hmm, ang bango. Parang sarap. Ang bango-bango. Ayan, lagyan natin ng sabaw guys. Ayan, damihan natin sabaw. Kasi malamig, masarap humigop sabaw. Masarap humigop ng sabaw. Ayan guys, takpan natin hanggang sa lumambot. Takpan muna natin. Kung makita.
After nyan guys ay maghimay na.
Tayo ng ating manok.
Ayan guys, tapos na natin himayin ang ating malunggay. Ayan po guys. Guys, lagay na natin ang ating, yan guys, lagay na natin ating gulay na upo. Ayan. Tapos lagay na rin natin ang ating sili. Ayan. Tapos takpan natin hanggang sa maluto ang ating upo. Ayan guys. Ayan, lagay natin na dito. Ayan. Ayan. Ayan, na-overcook na yung ating upo, oh. Hmm. Mahirap, wala tayong stand, sira ng stand natin. Hmm. Ayan, isang kulo lang, ano, ipatay na natin para hindi rin ma-overcook ang ating malunggay, guys. Ayan, di ba? Ayan po guys, luto ng ating tinulang manok with malunggay. At siyempre po, don't forget, subscribe and like, share, comment below. At nang sa ganun po ay updated po kayo sa aking lahat ng new video coming up. And thank you for watching guys, and God bless. See you next video and bye-bye. Ayan guys, tapos na tayo magluto. Ang tanong, good morning guys, ito pang i-share ko sa inyo. Ayan, nagtinulang manok tayo. Ayan, ang halo natin ay upo at malunggay. Ayan, luto ng ating ulam guys. At siyempre po guys, bago matapos ang video ito sa nanonood na hindi pa nakapollow, please follow po and don't forget like, share, comment below. At nang sa ganun po ay updated po kayo sa aking lahat na new video coming up. Ayan po guys, don't forget follow uh, Chicano Butial. Ayan po guys. Thank you for watching guys. Luto na ang ating ulam. Chibuga na. Yum yum yum. Yum yum yummy. Ayan po, yummy yummy.
Wow, luto na talaga, oh. Malambot ng ating upo. Ayan, nilagyan ko pa yan ng sili. Mm. At ngayon ay, ayan po ang sili, oh. Maanghang yan. Ngayon guys, patayin, patayin na natin ng ano, at kainan na tayo. Ayan po guys. Thank you for watching guys. Don't forget, follow and like and share. Share, comment below. At nang sa ganun ay updated kayo sa aking lahat na new video coming up. Ayan. Luto na. Ayan guys, oh. Ang daming dahon ng malunggay. Sinong gusto dyan ng malunggay? Kuha tayo ng malunggay. Diba? Ay, kailang maano siya, ma malayong ano. Ayan, masarap ihalo sa munggo ba? Kaya bukas na lang kaya magpitas ng malunggay. Magpitas na kaya ako ngayon. Malunggay. Oh, dami oh. Ayun, sa taas. Kaya hindi ko abot. Yung medyo sa ano pa ba? Sariwa. May mga ano. Ayan. Kasi taglamig na kaya maganda ang dahon ng malunggay ngayon guys. Hindi po ba? O, sinong gusto dyan ng malunggay? Ah, bukas kasi may pangulam kami. Kaya kanina, ay bukas magisa pala ako ng repolyo. Tapos sa susunod, magluto ako ng munggo. Tapos hahaluan ko ng malunggay. Ayan po guys. Ito sa labas lang to ng bahay. Ayan, ayan po ang malunggay dito. Ayan, di ba? Ayan, mababa lang siya. Pitas ng malunggay. O, ayan. At may puno siya ng ano. Ito po ang kwarto ng maneho. Ayan. Tabi lang ng malunggay. Ayan. Yan lang malunggay. Ito. Di ba? Tapos pitas. Tapos ito lang ang pinto. Sa labas lang to ng gate ang malunggay namin dito. Ayan. Kaya mamaya. Ayan, pasok na tayo sa loob. Ay, yung pusa. Oh, palagan dito sa gate. Pasok na tayo, guys. Hmm. Ayan. Ayan po guys. Thank you for watching guys. Ayan guys, oh. Ang daming dahon ng malunggay. Sinong gusto dyan ng malunggay? Kuha tayo ng malunggay. Diba? Ay, kailang maano siya, ma malayong ano. Ayan, masarap ihalo sa munggo ba? Kaya bukas na lang kaya magpitas ng malunggay. Magpitas na kaya ako ngayon. Malunggay. Oh, dami oh. Ayun, sa taas. Kaya hindi ko abot. Yung medyo sa ano pa ba? Sariwa. May mga ano. Ayan. Kasi taglamig na kaya maganda ang dahon ng malunggay ngayon guys. Hindi po ba? O, sinong gusto dyan ng malunggay?
Ah, bukas kasi may pang-ulam kami. Kaya kanina, ay bukas magisa pala ako ng repolyo. Tapos sa susunod, magluto ako ng munggo. Tapos hahaluan ko ng malunggay. Ayan po guys. Ito sa labas lang to ng bahay. Ayan, ayan po ang malunggay dito. Ayan, di ba? Ayan, mababa lang siya. Pitas ng malunggay. O, ayan. At may puno siya ng ano. Ito po ang kwarto ng maneho. Ayan. Tabi lang ng malunggay. Ayan. Yan lang malunggay. Ito. Di ba? Tapos pitas. Tapos ito lang ang pinto. Sa labas lang to ng gate ang malunggay namin dito. Ayan. Kaya mamaya. Ayan, pasok na tayo sa loob. Ay, yung pusa. Oh, pala ganito sa